At masasabi ko, nabanggit na po natin ng Yolanda. Alam niyo po, yan ang record po ni Senator Tolentino sa M M D A. Nung nasa, nasa Leyte kami, nasa Tacloban kami, walang dumadating po na tulong. Ang unang dumating na tulong ay galing kay Senator Tolentino ng M M D A. Unang dumating na tulong ay galing kay Senator Tolentino ng M M D A.
Totoo ba yan? Tanungin natin mismo ang taga-Tacloban.
Si President Rodrigo Duterte nga after two days naa na siya, nagdala siya kay siya pod igkasi nga taga Leyte. So siya ang una nga nitabang sa ato, nagdala og mga doctors.
So siya ang una nga nitabang sa ato, nagdala og mga doctors.
So siya ang una nga nitabang sa ato, nagdala og mga doctors ug mga relief goods.
Mula third day ng Yolanda, nandito ka, walang mintis yung tulong nyo. Sa totoo lang po, kung hindi po sa tulong ninyo, hindi kami makabangon dito.
Nung nasa, nasa Leyte kami, nasa Tacloban kami, walang dumadating po na tulong.
Si President Rodrigo Duterte nga after two days naa na siya, nagdala siya kay siya pod igkasi nga taga Leyte. So siya ang una nga nitabang sa